Muling sumiklab ang tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga miyembro ng K O J C sa kanilang compound sa Davao City. Dahil sa kanilang girian, apektado na ang pamumuhay umano ng ilang residente. Si Benji Durango sa detalye live. Benji?
Audrey, magdamag na naging payapa ang uh, sitwasyon dito sa labas ng K O J C compound. Pero kung uh, ngayong araw ay wala pa tayo na momonitor na panibagong girian ng mga pulis at ng mga supporters ni Quiboloy, kahapon nabalot ito ng tensyon.
Kay Apollo Quiboloy ang mga bagay na yan at yan ay ginagamit niya para magtago sa warrant niya sa human trafficking at child abuse.
Binalot ng tensyon ang harap na ito ng Emerald Gate ng K O J C kahapon. Napuno ng anti-riot police ang harap ng compound. Boses ni Brigadier General Eliseo Torres ang maririnig sa megaphone. Ang mga ganitong girian sa pagitan ng pulis at K O J C naging pangkaraniwang eksena na sa bahaging ito ng C P Garcia Highway sa Davao City. Nagkalat ang mga pulis at traffic ang daan. Dahil dito, apektado ang araw-araw na kabuhayan ng lungsod. Si Mang Milky Jan may maliit na kainan di kalayuan sa K O J C compound. Mga estudyante ang inaasahan niya sanang araw-araw niyang customer. Pero dahil sa problema, bawas ang kanyang customer.
Pero medyo ano man din kasi yung mga pulis dito din kumakain.
Pareho sila ng problema ng pares vendor na si Tata.
Wala pong klase. Masyado pong masyado pong complicated dyan sitwasyon sa eskwelahan, sa paaralan ngayon.
Ang kanilang tinutukoy ang Jose Maria College Foundations. Dahil nasa loob ng K O J C compound, walang pasok ang eskwela. Ang convenience store na ito, mas marami pang nakatambay na pulis kaysa sa mga customer. Ilan din sa mga negosyo sa labas ng K O J C, mapapansing hindi na nagbubukas. Umaangal na ang mga negosyante dahil sa problema.
Hindi ko rin alam ba't nagkagulong mundo ngayon, sir.
Ang bahay ampunan na ito sa Buhangin District na may koneksyon sa K O J C, natigil din ang operasyon. dalawampu't tatlong bank accounts nito ang naka-freeze base sa utos ng Court of Appeals. Kabilang ito sa kabuuang one hundred seventy-six bank accounts na naka-freeze ngayon. Sinubukan kong kumuha ng pahayag mula sa bahay ampunan pero walang gustong humarap sa kamera. Pero ayon sa bantay, kinuha na ng D S W D ang mga batang nasa kanilang pangangalaga. Nitong linggo, ginunita ng Davao City ang Roxas Night Market bombing na nangyari noong September two, twenty sixteen. Nag-alay ng bulaklak, kandila at dasal sa labing limang nasawi at pitumpung nasaktan sa insidente. Malawak itong uh, Roxas uh, Night Market dito sa Davao City. Actually, mga nasa three hundred to four hundred meters ang haba nito. Mula dito hanggang makarating ka doon sa bandang dulo pa. Iba't ibang mga panindang inaalok dito mula pagkain, R T Ws at napakarami pang iba't ibang mga produkto. Kaya lang dahil hindi pa rin sumusuko sa otoridad si Pastor Apollo Quiboloy, unti-unti na namang umaaray ang merkado.
Ito rin ang sentimento ng Davao City Chamber of Commerce and Industry. Sa kanilang inilabas na pahayag, nangangamba silang tuluyang maapektuhan ang negosyo ng Davao City kung hindi agad matutuldukan ang problema. Nasa fifty percent pa lang ang search operation ng mga pulis sa compound. Pero base sa kaliwat kanang indicators, nasa loob pa ng K O J C si Quiboloy at iba pang pinaghahanap ng batas. At kung meron man daw dapat sisihin sa paghihirap ngayon ng lungsod, yan ang hindi pagsuko ni Quiboloy.
Ang pinakamabilis na solusyon ay pag mag-surrender si Quiboloy. Makita din niya yung, mapakita din niya yung bayag niya as leader of K O J C na hindi siya nagtatago sa likod ng kanyang mga miyembro at followers.
Kunyari, si Apollo Quiboloy, anong sasabihin mo sa akin?
Eh, sabihin ko talaga siya sa kanya na ano na, na dapat pag-isipan niya ng maayos para mm, lalabas na lang siya para hindi hindi masyadong maapektuhan yung iba.
Audrey, itong uh, makikita mo sa aking uh, likuran ngayon, yan yung tinatawag na Jose Maria College Foundation. At uh, sarado ngayon yan, walang pasok mga estudyante. At uh, yung uh, sa may bandang harapan, kung mapapansin niyo, merong uh, watchtower dyan. Diyan naman nakabantay ang mga miyembro ni uh, Quiboloy na nagmamanman sa paligid ng kanilang uh, vicinity at uh, tinitignan ang mga movement ng uh, pulis dito sa lugar na ito. At uh, sa loob at labas ng eskwelahan na yan ay nagpapatuloy ang paghahanap ng mga pulis uh, kay Quiboloy at iba pang sangkot sa kaso. Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.